Uuwi. Bakit ka mauwi? Ba't ka mauwi?
Ano yan?
Ha?
Tapos yung
Ba't ka uuwi?
Tres Marias na may Marias.
Bigyan kita ng isang dosenang TNT.
Ano yan?
Bago ba?
Totong.
Uwi ka pa, hindi?
Totong yan.
Pero
Ang wala ng tao.
Ha?
Uwi ka.
May himod pa sa Marion. Kaya Jeff, ikaw dyan. Oh.
bakit? Bakit?
Bago?
Nagluto. Wow, nagluto po si nanay ng, sa amin ang tawag dito, yung munggo na may gata, sinugno. No, ano tawag doon sa inyo yan?
Pera, o dang.
Inugaw, ma'am.
Maylin?
Hindi ko po alam.
Yung may munggo?
Wala po, hindi po kami nakapag...
Malagkit po na may munggo. Ayan, gustong gusto ng Maria.
Donkey!
Bet sinara!
2,000, pera o donkey?
Ha?
Yung sinarapin to?
Ano pa?
3,000!
Tawis ko rin lang.
Donkey na pera.
Donkey. Donkey. Ayoko na.
3,500!
Jeff, alika, kain ka nito, oh.
3,500! Pera o donkey?
Ano ito, Define?
Oo.
3,000.
Kaya po nila, oh. Asa na yung ano nyo?
Parang ang motor ni Kuya Anan pag hindi nagsa-start.
Wow, ayan na po, oh. Tinolang manok.
Tumawa.
Ano to, Jeff? Alam mo to, Jeff?
Opo.
Ano tawag dyan?
Tubod sa amin.
Oh, ano? Tubod?
Tubod.
Tupad daw, tupad.
Tuod?
Tubod.
Tubod?
Tubod. Tubod.
Tupod?
Tubod.
Tubod.
Kala ko ba?
Bod.
Ah.
Bod.
Buko.
Tubod.
Ah. Hi, Ninita.
Oh, kain na, ano, kuha na.
Ninita, oh. Ninita, hi.
Okay na yan, okay na yan.
Hi to my vlog, Ninita. Tahimik siya dun sa dulo eh. Ayan, ang sarap po ng kanilang ulam, tinola.
Kasi nag-isip-isip si Ninita.
Kamay na kamay.
Wala, buto-buto na.
Wow, yan po ang yaman dagat. Biyaya ng dagat.
Ah!
Baba na kayo ng bayawak?
Ayan, kasama po nila si Daddy Paul nila. <laughs>
Babay yung bayawa!
Ganun.
Oy, hindi yung bayawak.
Ay, bayawa.
Ah, di ba? Ang sarap ng kain po. Ay, sabi, kain po tayo.
Kain po!
Kain.
Kainan na.
Kaon ta, mangaon, mangaon,
May hipon doon gusto mo? Hipon?
Kaon, guys!
kaon ta.
Ay, hindi ka nakain ng hipon?
Ha?
Bakit?
Vamos, vamos a comer.
Isda na kain ka?
Vamos.
Isda.
Maraming
Sarap ng aming kain po, tinola.
Jeep! Jeep! Jeep!
Oo, damit ni Jeff na.
Ayan, good morning po. May bisita kami. Malapit lang yung bahay namin dito kay Nanay Jeff. Ayan, welcome home, Jeff. Ayan, welcome ka sa family. At ito yung bahay namin sa kabila kay Sir Paul. Ayan, ito yun, katikit ko lang dyan siya. So, nasa office pa sila kasi tinatawagan ko para kakain. Nandun pa daw sila sa office. Ayan, kumusta?
Okay lang po.
Pangalawang araw na po ni Jeff sa amin. At nakakatulog ka ba?
Opo, ma'am.
Ayan. Pwede, huwag mo na akong tawaging ma'am. Pwede mo na akong tawaging nanay. Ha? Kasi tawag nila Maylin sa akin nanay.
Ah, nanay.
So sabi mo, nanay. O, kasi wala ka namang nanay eh. Ako na nanay niyo dito. O, mula ngayon tawag mo sa akin nanay, ha?
Opo, nanay.
Okay, nanay. O, si tatay wala dito kasi nagbakasyon. Nasa Mindoro siya. So, umuwi muna kasi Holy Week. Ha, okay lang. O, nanay. O, lagi mo daw, nabasa ko sa comment, lagi kang po at opo. Kasi ano pa lang po kasi si Jeff, nag-a-adjust pa. So, yung po at opo kasi di ba sa Bisaya, hindi naman yung ginagamit na. O, kaya masasanay din po yan si Jeff.
Opo.
Ayan, kamusta?
Okay lang po.
Ah, okay lang. O, di ba? Hindi ka ba nalulungkot?
Hindi naman. Masaya nga ako eh.
O, ano ginawa mo ngayon?
Naglalaba at saka nagwawalis sa bakuran.
Okay, naglaba ka at nagwalis.
Naglaba.
Okay. So, naglaba daw po siya at nagwalis yun, ng kanyang bahay. So, malapit, ang bahay lang po naman ni Jeff ay katapat lang ni nanay. Parang pinagkaiba lang, nakaiba ka lang ng kwarto. Okay, pero doon ka rin naman kumakain kay nanay, na.
Opo.
Kaya may kasama naman si nanay doon ngayon, ano?
Opo.
Natutuwa po sa kanya si nanay kasi, ano daw po, komedyante. <laughs> <laughs> Komedyante. Ay mabuti naman ang nanay ko hindi maiinip pag walang kasama doon. Ayan. Ayan. At dito, sabi ko, pinasundo ko pa siya doon kasi po, pinasundo ko po siya doon kasi nga, sila Paul kasi busy, nasa office pa. Eh, syempre, nag-aalangan siya nandito kasi yung Marias. Ay, yung Marias ay naglalaba din. Ayun, oh. Hi, Marias! Ayun po sila naglalaba. Ayan, naglalaba sila.
Alam ko, natapos na yun.
Oh, washing, washing. Nagwa-washing sila. Eh, mamaya, sabi ko, kasi pag Holy Week dito, nagpupunta talaga kami sa simbahan, ganon. Yung church mo kasi, hinahanap, ano ba yung church mo?
Baptist po.
Baptist. O, kasi kami Catholic. So, hanapin namin yung church mo. Pag ano naman, pwede ka rin naman sumama sa amin. If you want lang naman. <laughs> Okay.
<laughs> Kailangan.
So, sina Maylin kasi hindi rin maano yung wala naman silang ano talaga na, basta is Christian. No? Isa naman yung Panginoon natin, di ba? Oh. So, pwede ka rin sumama sa amin doon mamaya kasi may dinadayo ditong simbahan. Kapag Holy Week, napakaraming tao. So, siguro, papasya lang tayo, pero doon lang tayo sa may bukana. Ayoko kasi ding makipagsiksikan, no? Pero yearly, ginagawa ko yun dati. Nakikipagsiksikan ako sa mga tao kasi pinupuntahan talaga yung simbahan. Eh, marami doon panatiko. Pag sa mga Katoliko kasi, yung mga ganon. Pag ganitong Semana Santa. Paano ba i-celebrate sa inyo yung Semana Santa?
Ano, Sunday po yan.
Pag Sunday lang?
Oh, opo, kasi ano,
O yung Easter Sunday lang?
opo.
Ah, oh. Pero pag ganito yung Holy Thursday, Holy Friday, ano yung mga activity nyo sa school?
Sa school? Sa simbahan?
Sa simbahan pala. Pag ganitong Holy Thursday at Holy Friday, ano yung activity nyo sa simbahan?
Ano, naglilinis ng simbahan para bukas ng Sunday.
Ah, ganon. Oh, tapos, nagpi-pray kayo na ganon.
Para mag, ano, naka-prepare na kami para, ano, may,
Ah, ah. Nagba-Bible, ano kayo, no, di ba?
nag-Bible at saka nag-praise and worship.
Ayun, nag-worship, oo, ganon.
At saka, ano, yung ginagawa namin na yung wali ng pastor, it's yung ano, yung kamatayan ni Kristo.
Ah, oo, yung kamatayan ni Jesus Christ. Ay, pwede na niyang panoorin mamaya, panoorin niyo dyan.
Oh, gani. Oh, opo. Gusto ko yung ano,
Ah, ayan. Oo, panoorin niyo mamaya, Maylin. Mas maganda marami siyang kasamang manood.
yung Christian, ay, di na,
Ayan. Yung ano, The Life of Jesus, yung The Crucifix, ayun. Ayun, yun. Panoorin niyo kasi Holy Week din ngayon.
Gusto ko yung ano, yung, hindi ko yung gusto yung ano, yung salida-salida na.
Oh, ayan.
Gusto ko yung ano, yung kanta, at saka yung Christian songs, at saka yung salida na,
Oo. Ay, yung mga kanta, Christian songs, oo. Kasi pala simba ka daw eh, sabi ni, ano, tama yun, no? Pala simba.
Pag maghahanap tayo dyan ng church mo, hindi ko pa rin kasi alam yung
Pero ano, yung sinakyan ko, sinasakyan ko.
si Alan.
O si Kuya Alan, kasi meron na ano, yung Baptist daw nakita daw.
Ah, mayroon. Marami naman dito. Hindi ko pa lang din kasi naikot kung saan dito. Malapit lang, mga walking distance. Ay, Baptist kasi doon, sabi mo hindi pala yun. Yun doon. Iba kasing ano, di ba sabi mo iba-iba yung Baptist?
Opo, pero okay lang naman.
Ah, okay.
Iba-iba yung Baptist.
Oo, pero kung yung talagang sa iyong ano, mas maganda, di ba? Pero pareho lang naman din ng church.
Opo.
Oo, nagba-Bible study. Ayan. Ayun, naglalaba pa sila eh. Para ano, manood, manood ka lang muna. May ginagawa kasi ako sa labas. Nag-aayos ako ng mga halaman ko. Kasi para kako, ano, mainit na kasi. Gumaganon yung araw.
Oh, yan yung ano, ginagawa ko kanina, nagdidilig yung ano, pa ano, oo.
Ayan. Ay, mabuti yung mga halaman ni nanay. May gulay-gulay si nanay doon.
Oo, oh, at saka yung winawalis-walisan ko yun.
Kaya natutuwa si nanay eh. Oh, di at least may magwawalis-walis na doon. May mga ano doon, talbos ng kamote, gul.
Opo.
Oh, may talbos doon ng kamote, gulay-gulay sa likod. Ayan. At least madilig. Yan lang naman mga gagawin mo. Tapos habang walang pasok.
At saka yung ano, yung
After ng Holy Week, mag-review-review ka ng ano. Kasi mga usually sa ano yan, mga English, math, mga gano'n naman lang yun sa entrance exam marami. Tsaka, basta yung mga pang-entrance exam, kukuhanan kita ng reviewer, ha? Pagka ano, hag mo na yan kasi Holy Week eh. <laughs> Mag-ano din tayo, tawag doon sa amin, mangilin. Pag Holy Week. Oh. Ayan, mamaya na ulit. Doon po yan sa second floor. <laughs> Ang daming pinamili, oh.